Unahin natin na naman natin tong tapos na na, na napalitan. Una natin. Ayan. Okay. Tapos ito namang hindi pa napalitan ng bearing. Magandang araw sa inyong lahat dyan. Kumusta? Uh, welcome back na naman sa aking channel, N C M Mix Vlog. Uh, ngayon mga idol, meron tayong uh, gagawin. Uh, nag magpalit tayo ng bearing. So ang ano lang natin dito ngayon is i-compare natin mga idol kung ano ang pinakamalakas na tunog yung uh, yung water pump. Meron tayong dalawang water pump dito na ikukumpara. Actually apat to, pero yung dalawa hindi na umaandar. Gagawin pa natin yan. Pero itong dalawa umaandar to. Tapos uh, napakaingay yung andar niya kasi yung bearing niya ay sira, kailangan palitan. So ngayon ang ginawa ko, dahil maraming nagsasabi na uh, kapag nagpalit tayo ng bearing tapos pinaandar natin ng uh, hindi pa napalitan, tapos pag, pagkatapos natin napalitan ng bearing, pinaandar din natin. So kinukumpara natin, pero isa lang yung pump na uh, pinagbabasihan natin. Ngayon dalawa. Kaya yung iba sabi uh, hindi daw uh, nagbago yung tunog, katulad pa rin sa una. So ngayon nagkataon meron tayong dalawang pump na parehas yung sira yung bearing. Tapos yung isa pinalitan na natin ng bearing na bago, yung isa hindi pa. Kaya yon pinaandar natin. Ah, hindi, papaandarin natin. Tapos uh, pakinggan nyo kung alin talaga ang mas malakas ang andar. Ito bang hindi pa napalitan or itong napalitan na? Kung may nagbago ba talaga guys. So yun yung purpose natin na uh, gawa tayo ng video na ganito lang na uh, komparason ng uh, tunog ng uh, motor ng isang water pump. Ah, hindi, dalawang dalawang water pump na uh, tapos nang napalitan yung bearing niya, sa isa hindi pa. So yun guys, pakinggan nyo at uh, paandarin natin. Una natin paandarin itong hindi pa napalitan, katapos ito namang napalitan ng bearing. Tapos baliktarin natin, unahin, paandarin naman natin itong isang napalitan na ng bearing, tapos itong isa, kung may nagbago ba talaga guys. Okay, so pakinggan nyo guys.
Okay guys, may napalitan na tayong bearing ito. Ito guys, ito yung napalitan na natin ng bearing. Yung isa, so parehas lang brand nito guys. Ito, at tag uh, one horsepower din. So i, i ano natin, paandarin natin tong matapos na na napalitan ng bearing. Ayan na, binaklas natin, o pa na, hindi pa natin na balik yung kanang kanyang pinaka-pump. So itong isa wala pa. Ngayon subukan natin. Pakinggan natin guys. Unahin natin tong tapos na na ah, hindi. Unahin natin tong hindi pa napalitan ng bearing. So on natin. Yon. Isa lang. Ngayon, itong isa naman. Ayan. Tapos na itong napalitan ng bearing. Okay. So, an alin yung pinaka ano, maingay. So, ngayon, masusubukan natin kung may, may kaibahan ba talaga. Kasi marami mag, nagsasabi guys, kapag nagpalit tayo ng bearing, uh, kasi isa lang kasi yung pinapalitan natin. So, pag sa uh, una, pinapandar natin na hindi pa napalitan ng bearing. Ngayon, pagkatapos natin palitan, pinaandar natin ulit. Ang sabi nila, wala daw nagbago. Parehas lang daw yung andar. So ngayon, nagkataon, dalawa itong ating uh, kinukumpara ngayon. So ito, hindi pa talaga ito napalitan ng bearing. Itong isa, bagong palit lang. Ngayon, sabihin niyo guys kung may nagbago or wala. Dahil kung wala pa rin yung nagbago, ang masasabi natin, iba talaga pag nasa video lang. <laughs> Hindi tulad kapag nasa actual. Pero kahit pa man, ganun, kahit ganun pa man guys, talagang may nagbago talaga. So subukan natin. Unahin natin na naman natin tong tapos na na, na napalitan. O natin. Ayan. Okay. Tapos ito namang hindi pa napalitan ng bearing.
Yan. So, kayo na pong humusga guys. Basta pagkakaalam natin, kaalam ko, dito sa actual, diferensya talaga. Mahina ang andar nito, tapos ito mas malakas. Nakakabingi yung andar nito. Samantalang ito, ah, normal lang yung andar niya, yung tunog. Okay. So, ngayon guys, ah, tapos na natin na kumpara yung dalawang pump. So ngayon, kaya na pong humusga guys kung alin yung mas malakas. Okay. So alam niyo na. Sa mga nagsasabi na parehas lang daw, ah, sa'yo, sa'yo po yan. Sa'yo po yung mga ano ninyo, obserbasyon, pero alam natin talaga na may kaibahan. Hindi ba ba? Okay. So dahil nakumpara na natin, so isusunod na natin to na palitan ng bearing. Pero hindi na lang natin ipakita sa inyo kasi alam na natin ito. At sa pagpalit ng bearing guys, meron na tayong mga video dyan. So sa mga hindi pa nakapanood, hindi pa naalam, uh, panoorin niyo lang guys, search nyo lang. Uh, puntahan niyo lang yung channel ko, N C M Mix Vlog, at nandun yung uh, mga video natin na kung paano magpalit ng uh, bearing. Pero ngayon mayroon tayong uh, bagong i-upload na uh, step by step talaga yung pagpalit natin, kung pa paano tayo magsimula hanggang paano natin tatapusin yung pagpalit ng uh, bearing, pagbaklas ng isang uh, water pump. Uh, dahil uh, ano, uh, kung paano natin uh, papalitan. So saan tayo magsimula hanggang sa matapos guys. Okay? So ngayon, hanggang dito lang muna itong video. Maraming salamat sa inyong panonood, sa inyong tiwala, sa mga laging sumusuporta sa akin dyan. Okay. Thank you, thank you ng marami guys. At God bless sa ating lahat. Hanggang dito lang itong video. Hanggang sa susunod nating mga vlogs, mga idol, patungkol sa uh, plumbing or kahit ano. God bless. Bye-bye.